From the mountains to the cage, this is passion, this is pride. Lions Nation M M A, we rise!
Ano ba ang tunay na nangyari sa laban ni Pacio? Sa unang round, na-counter ni Pacio ang jab ni Wakamatsu ng isang solid na right hand kasunod ng isang left hook na nagpaluhod sa Hapon, pero agad itong tumayo. Pagkatapos nito ay nagkaroon sila ng distansya. Ilang segundo lang ay nag-attempt si Pacio ng single leg takedown, pero mahusay na nadepensahan ito ni Wakamatsu, kaya nag-adjust si Pacio ng kanyang clinch paakyat sa underarm ni Wakamatsu. Itinulak niya si Wakamatsu papunta sa cage pero na-reverse siya ni Wakamatsu. Nagawa ni Pacio na makuha ang kontrol ng halos isang minuto. Pagkatapos ay na-reverse siya ni Wakamatsu at nakuha ang kontrol at nagpaulan ng ground and pound sa mukha ni Pacio. Nagkaroon ng pagkakataon si Pacio na tumayo pero na-wrestling siya ni Wakamatsu sa lona at pinaulanan ng suntok at tuhod. Nagawa ni Pacio na muling tumayo pero muling binalibag ng Japanese at patuloy na kinontrol sa ground. Sa huling pagkakataon, muling tumayo si Pacio hanggang sa sinubukan niyang mag-scramble, kaya lang ay nakuha pa rin ni Wakamatsu ang likod ni Pacio. Ilang segundo na lang ang natitira bago tumunog ang kampana. Sa round two, sinubukan na ni Pacio na dumistansya, marahil ay naramdaman niya ang lakas ni Wakamatsu pagdating sa grappling, kaya nag-adjust siya para harapin ang Japanese sa striking. Sa kasamaang palad ay napuruhan siya ng Japanese ng isang straight punch. Sinubukan niyang mag-attempt ng takedown pero mabilis na nag-sprawl si Wakamatsu at sinundan ng walang humpay na tuhod sa noo ni Pacio hanggang sa ipinatigil ng referee ang laban. Ngayon, balikan natin ang sinasabi ng ilan na bakit daw nag-clinch kaagad si Pacio at hindi na lang sa striking muna. Ang opinyon natin dyan, mga kamisyon, ay maaaring sinusubukan ni Pacio ang lakas ni Wakamatsu pagdating sa grappling dahil tiwala na rin siya sa kanyang grappling skill. Hindi niya malalaman kung hindi niya susubukan. Ngayon, pagdating ng round two, doon na nag-adjust si Pacio. Dumidistansya na siya kay Wakamatsu. Maaaring naramdaman niya na alanganin siya sa lakas ni Wakamatsu, kaya nagpasya ang team na labanan ang Japanese sa stand-up striking. Sa kasamaang palad, siya ang napuruhan ni Wakamatsu. Hindi rin talaga maikakaila na malakas at mahusay si Wakamatsu pagdating sa striking at ground game. Gayun din naman ang ating pambato, meron din siyang lakas at mahusay din sa ground game, kaya lang ay nangibabaw ang advantage ni Wakamatsu. Ito ang kanyang reach, size at ang kanyang power. Gayun pa man ay saludo pa rin tayo sa katapangan ng ating pambato sa pag-akyat niya sa mas mabigat na division para labanan agad ang flyweight champion. Ayon na rin sa kanya, gusto niyang subukan kung hanggang saan ang kanyang kakayahan. Wala namang mawawala sa kanya kung magte-take siya ng risk, mananatili pa rin naman siyang strawweight world champion. Samantala, nagpost si Joshua Pacio ng mensahe sa kanyang F B page patungkol sa naganap na laban.
Nagpapasalamat daw siya sa lahat ng kabutihan ng Panginoon. Sa kabila ng kanyang pagkatalo, masaya pa rin daw siya dahil nasa kanya ang Panginoong Hesus at para sa kanya ay yon ang pinakaimportanteng bagay. Naniniwala siya na may mas magandang plano ang Diyos, hindi man niya maintindihan ngayon pero kailangan lang daw niya magtiwala sa kanya. Nangako din siya na muli siyang magbabalik. Kung talagang kilala daw natin siya, ay babalik ito ng mas mahusay kumpara sa huling laban niya. Lubos din siyang nagpapasalamat sa lahat ng mga sumuporta at nanalangin sa kanyang team.
The passion will never die. Stand tall, we fight as one. Till the battle's said and done. Joshua Pacio, the chosen son. The passion.